In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem! Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan, sapagkat naparito ako upang paglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, mang, ang manugang na babae at ang kanyang biyenang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya na ring kasambahay. Ang umibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umibig sa anak na lalaki o babae ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. At ang nawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa siya ay propeta ay tatanggap ng gantimpala ukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa siya'y matuwid ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. At sinumang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliit na ito dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyong tatanggap siya ng gantimpala. Matapos tagubilinan ang labindalawang alagad, umalis si Jesus upang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo at paggunita kay San Camilo ng Lilis Pari. Ang mabuting balita ngayon ay tila mapanglikha at mapanlinlang sa unang dinig. Hindi ako naparito upang magdala ng kapayapaan kundi ng tabak. Ngunit ito ay hindi tumutukoy sa karahasan, kundi sa radikal na paghihiwalay ng paninindigan ng mga tunay na alagad sa makamundong kagustuhan. Kasama na ang mga relasyon sa pamilya na maaaring humadlang sa ganap na pagsunod kay Jesus. Ang pagiging Kristiyano ay hindi madali. Ito ay nangangahulugan ng pagpapasan ng sariling krus, ng pagsuko ng sariling kalooban, at ng pagkakait sa sarili alang-alang kay Kristo. Sa kasalukuyang panahon, ito ay makikita halimbawa mga pamilyang nahahati dahil sa pananampalataya. May mga kabataan o magulang na pinagtatawanan o tinutuligsa dahil sa kanilang aktibong pananampalataya sa simbahan. Ang pagkakawatak ng simbahan dahil sa politika o panlipunang isyo. Nawawala ang diwa ng pagkakaisa dahil sa mas pinipiling unahin ang ideolohiyang politikal kaysa sa Ebanghelyo ni Kristo.
Ang paglayo sa banal na misa at mga sakramento, sa pag-usbong ng sekularismo at makasariling pamumuhay, mas pinipiling magbakasyon kaysa magsimba. Bagong panawagan ng Santo Papa Leo the fourteenth, ang pagtugon sa krisis ng pananampalataya sa Europa at buong mundo sa pamamagitan ng pagbabalik sa radical simplicity, Eucharistic revival, at kagandahang asal bilang misyonero. Ang simbahan ay nananawagan sa panibagong pagsisisi at panibagong sigasig sa misyon. Sa tulong ni San Camilo de Lellis, agad, alagad ng mga may sakit at patron ng mga healthcare workers, tayo rin ay inanyayahan maging tagapagpagaling, hindi lamang ng katawan kundi pati ng kaluluwa. Sa halip na manatili sa takot o kahihiyan, tinatawag tayong magpahayag ng pananampalataya sa salita at gawa, kahit ito'y may kaakibat na sakripisyo. Manalangin tayo. Mapagkalingang Diyos, aming Ama, Ikaw ang bukal ng kagalingan at kapayapaan. Sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, itinuro mo sa amin ang kahulugan ng tunay na pagsunod, ang pagsuko ng lahat alang-alang sa pag-ibig sa iyo. Ipinapanalangin namin ang kagalingan ni na Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, Raymond Lawrence, Faith April Mi Sardual, aking buong pamilya, mga nanonood at nakikinig, at ang buong sangkatauhan. Hipuin mo sila ng iyong mapaghilom na kamay. Pagalingin mo ang kanilang katawan, kalooban at kaluluwa. Bigyan mo kami ng panibagong pag-asa, panibagong sigla sa pagsunod sa iyo, kahit sa gitna ng krus na aming pinapasan.
Manalangin din tayo para sa mga pumanaw. Aming Diyos na maawain, iniangat namin sa iyo ang mga kaluluwa ni na Pope Francis, Manuel Senior at lahat ng yumao, lalo na yaong mga nasa purgatorio, sa pamamagitan ng panalangin at sakripisyo ng Inang Maria. Hilumin mo ang kanilang mga sugat at tanggapin mo sila sa liwanag ng iyong kaharian. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Gaudete et Exsultate ni Pope Francis, pahayag mula kay Pope Leo the fourteenth, taong twenty twenty-five, Buhay ni San Camilo de Lellis, patron ng mga may sakit at health workers. Hamon para sa araw na ito. Kanino mo inuuna ang iyong pag-ibig? Handa ka bang talikuran ang lahat para kay Kristo? Sa bawat krus na pinapasan mo, nakikita mo ba ang biyaya? Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!